Good morning mga ka-farmers. two days old na cucumber. Bali four days yung pagtubo nila. Bali four days mula nung tumubo. Ayan, fertilization guide tayo. Bali two days na yung counted natin. Yung count ng days dito sa ating mga bagong pipino. Bali first application natin ng abono. Ang gamit natin ay urea. Yan, for beginners guide tayo dun sa ating mga baguhan nagtatanim ng pipino, ano? Urea yung ginamit natin. Isang lata ng sardinas. Ay, Argentina pala to. <laughs> Yan, sa isang balding tubig. Bali, nagpapatubig tayo ngayon sa sitaw. No? Para dun sa mga nagtatanong kung paano mag-alaga ng cucumber, mga galing dun sa ating Facebook page. Welcome sa aking YouTube channel, EugenioTV. Ayan yung ating taniman ng pipino ngayon na tubo na yung iba. <laughs> Bali five days na mula nung i-direct seeding natin yung ating mga cucumber, yung itsura. Bali gantong edad pa lang nag-aabono na ako. Ayan, for beginners guide, isang lata ng sardinas sa isang balding tubig na urea ang ginagamit ko. Pwede naman yung Tropicot, Nitrabor, yung mga first application o yung calcium nitrate o sixteen twenty. Yun yung mga first na apply. Pero sa akin urea, dahil mas satisfied ako dun sa resulta nung pag-apply ko ng urea. Ayan, yung itsura, no? May dalawang tumubo pero dapat isa-isa lang yan. Yan, isa bawat butas. Tapos yung spacing ay one meter. Bawat puno, one meter yung pagitan, ano? Ah, gumamit tayo ng lata ng sardinas para complete guide. <laughs> Para doon sa mga bagong nagtatanim, magtatanim, ano? Humihingi ng guide kung paano mag-alaga ng pipino. Ayan, two days old pa lang. Palitaw na yung kanyang mga dahon, ano? Ayan. Mula nung i-direct seeding ko to, five days na. Pero ang counted for four days yung bilang bago mag-count ng days, ano? Bali four days kasi yung kailangan para makalabas silang lahat. Ayan, ito yung lata ng sardinas. Ito rin yung pandidilig natin. Kailangan haluin mabuti, ano? Madali lang matunaw naman yung urea. Ito. Sa isang lata ng sardinas, dahil mga bata pa itong ating pipino. Yan, dalawang puno ang madidiligan. No? Kalahati lang yung pandidilig.
Siguro din lang na may takalang kayo sa paggamit, ano? Kasi mga baby pa to, maaring masunog yung ugat kapag ka naparami. Pero yung iba hindi pa tumutubo. <laughs> Tulad nun. Na? Isa-isang buto lang, one meter ang pagitan ng bawat puno. Tapos ang pagdilig ay dalawang puno ang madidiligan nito. For beginner's guide tayo dito sa ating cucumber. Yan, hindi pa ma-appreciate yung itsura, madamo. Pero ni-spray natin ng pandamo, kaya medyo tuyo na yung damo, naninilaw na iba, no? Ayan, ang ginamit natin dito ay yung Mega C na variety. Lahat Mega C, hanggang doon. Tapos yung pagtayo ng trellis ay ganyan, kailangan letter A para matibay. Mga dating trellis pa to ng talong, no? Ayan na yung itsura nung two days old. Linggo tinanim to eh, linggo. <laughs> Ano pala ngayon, Biyernes. Ayan, itsura. Ay, nako. Papatubig kasi tayo doon sa sitaw. Diyan tayo kumuha ng tubig, no? Ang gamit natin, urea. Tapos second application ay mga palipas muna tayo ng mga three days. Kasi every four days yung interval. Ikapat na araw, mag-abono na naman. Para mabilis yung paglaki ng ating mga cucumber. Kung wala mang urea, ang kadalasan kasi walang stock na urea dun sa mga iba-ibang lugar, no? Pwede naman yung sixteen twenty, Nitrabor, Tropicot, o yung calcium nitrate. Ganon din yung takal, no? Isang lata lang sa isang balde. Tapos ang pagdilig ay dalawang puno ang madidiligan nito sa isang lata ng sardinas, ano? Yung pag-spray natin dito, nakapag-spray na tayo dito. First spraying natin nung nakarang araw, sinabay natin doon sa sitaw, saka doon sa ampalaya. Kasi nga maraming insect dito kasi nga yung mga damo ay namatay, kaya nag-apply tayo agad para yung mga cucumber nating maliliit ay mas-safe doon sa mga insects. May mga kain kasi yung iba. <laughs> Kaya nag-apply na tayo, ano, ginamit natin gold saka burdan panguod kasi mga expected natin may mga uod dito na gutom kasi nga yung damo ay tuyo, walang makain, kaya lahat ng bagong tubo ay kakainin yan. Ayan, may mga kain na nga, oh. Lagi tayo prevention, ano? Ang pag-spray ay weekly, depende dun sa appearance ng mga insects. Tulad niyan, kaya nag-spray tayo kasi nga may kain yung dahon. Tapos yung mga yellow bag, Ay kayang-kaya din ng gold. No? Tapos magpapatubig tayo dito sa ampalaya mamaya. Pagkatapos ng sitaw. Ayan yung ampalaya natin. No? Mga nag nanggaling ng Facebook page natin. Ayan, nag nag-aabono na tayo. Ikukumpletuhin natin yung pag-guide sa pag-aalaga ng pipino. For beginners guide, ano? Second application natin ay four days. Abangan lang yung mga susunod nating pag-update dito sa ating cucumber. Bali, six days na ba yung nakalipas? Linggo ko itinanim. <laughs> Direct seeding to guys. Wala na akong binabad, basta galing dun sa buto, lata. Hindi ko na binabara ng tubig. Direkta ko nang tinanim kasi nga maulan-ulan naman ng mga nakaraang linggo. Yan, tubo na. Bali, ang counted kahapon ay four days siya. Ay, isang araw yata yung four days. <laughs> Ay, nako, sa dami ng ginagawa. Na, ayan. Kasi, pero kasi yung iba kasi, hindi pa nakakatubo. Patubo pa lang. Pero magka-count na tayo ng two days. No? Ayan yung itsura. Yung trellis. Ayan. Abangan pa yung ibang trellis natin. Tapos yung mga panali na gagamitin natin ay pwede kayong bumili sa Shopee o kahit sa online. Type nyo lang yung banana twine. Lalabas na yon, six ply. Yung mga panali natin ditong ginagamit. Pero ginamit ko dito sa taas ay alambre. Matagal na to guys. Mga three years na. Kinakalawang na nga oh. Pwede kayong gumamit dito ng single twine o double twine. Tapos dito ay yung pwede na yung six ply. Type nyo lang yung banana twine. Lalabas na lahat yon. Mamili kayo doon. Ayan, yung iba kasi palabas pa lang guys. Oh. Huh? Isang lata, fifty grams yung itinanim natin dito. Ayan, yung land preparation natin ay wala na. Bungkal-bungkal na lang, pala. Binungkal ko bawat dyan. Tapos tinanim ng buto doon. Kasi masyadong madamo. <laughs> Gahol na sa oras. Kailangan mahabol natin yung Christmas season. Ayan. No? Ayan, itsura. Abangan niyo yung ibang update natin sa pag-aabono, sa pag-spray. Bali weekly na yung pag-spray natin dito. Para mabata pa yung cucumber natin ay ma-decrease na natin yung mga insects para hindi na mag-multiply yung mga bilang. Mahirap kasi pagka nagkapagparami pa sila dito, mahihirapan yung ating cucumber. Katulad niyan, may kain. Pero ito, insects yan, healthy yan. <laughs> Nakakatulong yan. Ay, pag maraming ganyan yung taniman nyo, ibig sabihin maganda pa yung lupa. Ayan. Palabas na yung dahon niya. Bakit may dugo?
May pula. <laughs> Ayan, itsura, no? Dating talungan kasi ito guys, kaya ganyan yung nakakaman na yan. Tinabunan lang ng damo. Ni-spray muna natin ng herbicide. Yung ginamit nating herbicide dito yun ay four hundred eighty S L na Weed Buster. Yan, yung iba, patubo pa. Patubo pa lang, ayan. Pero iba naman ay talagang malalaki na. No? Ayan, itsura. Damong mamamatay na yan. Lulutang dyan yung cucumber natin. No? Beginner's guide, ang gamit natin, urea. After four days tayo uli mag-abono. Baka hanggang doon lang guys. Thank you.